Manang?
Huwag kayong mag-alala, Ma'am Lilian. Hindi po ako magsusumbong kay Ma'am Amara. Katunayan, gusto ko rin na pong mahanap si Katherine eh.
Ako, maraming salamat, Manang Rosa. Tulungan niyo na lang ako. Maghanap tayo ng preba na hawak nga ni Amara si Katherine.
Eh, sige po.
Ay, Katherine? Sa'yo yata tong pang-ipit, oh.
<laughs> Opo. Salamat po.
Halika, lagay natin. Eh, dito. Upo ka. Ganda naman nito. Saan galing to?
Ah, mura lang po yan sa palengke ko po nabili. <laughs>
<laughs> Okay lang yon kahit mura, basta maganda. Tsaka bagay to sa'yo.
Salamat po.
Manang, ipit to ni Katherine, oh.
Eh, hindi ho ba kay Ma'am Amara yan?
Hindi. Hindi nagsusuot ng ganito si Amara. Siguradong sigurado ako kay Katherine to. Kaya posibleng hawak talaga ni Amara si Katherine. Malakas talaga ang kutob ko. Hawak nga ni Amara si Katherine. Manang Rosa, manmanan natin siya.
Sige, ma'am. Sasamahan ko kayo.
Pero wag muna natin sasabihin kay Ferdinand at saka sa mga pulis. Baka mamaya matunugan tayo ni Amara.
Pero ma'am, iligpit po muna natin yan para hindi ho mahalata na may naiba.
Hindi ka talaga titigil hanggat hindi ako nadidiin kay Ferdinand. Lilian, kailangan mo nang mawala sa buhay namin ni Ferdinand. Ako ba hinihintay ninyo?
Oo. Dahil gusto kong iligtas ang anak ko mula sa'yo. Hawak mo siya, hindi ba?
Malakas talaga paniniwala mo na ako ang kidnapper ng anak mo?
Nakita ko ang mga gamit ni Mylene sa kwarto mo. Tsaka sino pa ba gagawa nito sa amin kung hindi ikaw? Alam mo, Amara, inalagaan ka ng pamilya ni Ferdinand. Tinuring ka nilang parang tunay na anak. Bakit hindi mo man lang sila gantihan ng kabutihan?
Gantihan? At tanggapin kayong mag-ina? Ganun ba?
Hindi ko kasi maintindihan. Bakit ba hindi mo kami matanggap-tanggap? Bakit ba ayaw mo sa amin?
Simple lang, Lilian. Ako lang ang kailangan ni Ferdinand. Wala nang iba. Kaya kailangan mawala na kayo ng anak mo sa buhay ni Ferdinand.